Ryssi, matanong ko, sino yung tatay ng anak mo? Hi, Tutoy!
Hi!
Hi!
Hello! Nye, nye, nye.
Baby! Ano yung klase ng pag-divert ng attention na ginawa mo para makayanan mo yung depression mo? Magandang buhay sa inyong lahat. Nandito naman tayo sa panibagong episode ng P2P. At ngayong gabi, makakapanayam natin ang kauna-unahang babae na guest natin sa P2P. Walang iba kundi si Miss Ryssi Avila.
Hello po at magandang gabi sa inyong lahat mga ka-P2P at welcome!
Ryssi, maraming salamat at pinaunlakan mo yung imbitasyon namin sa'yo, ha?
Salamat din po, Boss P. Isang karangalan.
Ryssi, matanong namin sa'yo, gusto namin sagutin mo ng galing sa puso. Sino si Ryssi Avila at saan ka nagmula?
Bago po ako maging Ryssi, naging Rosarely po talaga ako kasi yun yung talagang totoo kong pangalan.
Rosarily.
Opo. <laughs> Rosarely po talaga. Tapos, nag-start po ako as 4 years old kasi na-discover ng papa ko, family of singers po kasi sila na marunong din ako kumanta, na nagmana ako sa kanya. So, sa murang edad po na yun, doon na ako nag-start sumali ng mga singing contest. And since panganay po ako, talagang naging solusyon po yun para maka-help ako as a breadwinner sa amin. Hanggat sa at the age po of 15, 16 na yan, nag-upload na ako ng mga covers nun online. Nung sumali po ako sa Tawag ng Tanghalan, nasabi po kasi ni Vice Ganda no nakamukha ko daw si Alessandra De Rossi.
Wow.
Eh, since ang haba ng pangalan ko, wala talagang nakakasabi ng Rosarely, inisip ko, palitan ko siya ng Ryssi. Sa pagsisikap ko po na mag-upload nun, hindi lang isa, dalawa, tatlo. Talagang pag gusto ko lang po kumanta, gusto kong ma-share. Kasi pinangarap ko nun dati na pangarap ko maging sobrang sikat na singer na kinakanta ko yung mga kanta ko at ina-express ko lang yung sarili ko sa pagkanta kasi yun yung God-given talent na binigay sa akin. Hanggang sa po nakilala ako, naging trending ako sa isang video. Hanggang sa doon na po ako natuluyan makilala bilang Ryssi sa pag-upload ko po ng covers online. And then, after po nun, sumali ako ng mga ilang TV shows. At doon po ako na-expose. At yung last nga po is sumali ako sa Idol Philippines Season 2. At doon po nila ako mas nakilala. And ayun po, doon po nabuo yung Ryssi talaga.
Ah, okay. So, teenager ka pa lang pala, nagigigig ka na, no?
Opo, at the age of 15, nagtatrabaho na ako. Kasi yun po yung age ko nung naghiwalay na yung parents ko. And simula nun, ako na lang kasi inaasahan ng mama ko. So, ako po talaga yung gumawa ng paraan para makatulong ako sa aming magkakapatid.
Grabe, so imagine niyo teenager pa lang siya, siya na yung nagsisilbing breadwinner sa pamilya nila. So, kamusta naman? So, hindi mo na-enjoy yung pagkabata mo nung teenager ka? Kasi ikaw na yung nagtatrabaho para sa pamilya mo.
Actually, part po ng trabaho ko yun eh, as an entertainer. Kumakanta po ako sa mga bars, sa mga clubs. Na-enjoy ko naman po. Actually, lakas ko nga po uminom dati. <laughs> Kasi part yun ng trabaho ko.
<laughs>
Talagang hindi ka lang singer, hindi ka lang magpe-perform. Kailangan mong i-entertain yung mga bisita mo para bumalik sila sa susunod na gig mo. Doon po ako nahasa bilang singer. Kaya doon po ako naging sanay kumausap. Doon po ako naging sanay mag-perform sa harap ng mga maraming tao.
Ah, okay. So, ayun na, sa mga kabataan na nanonood ngayon. So, ibig ko sabihin, dapat si Ryssi gawin nating inspirasyon na, alam mo yung kahit bata, nagtatrabaho. Hindi naman natin sinasabi na responsibility na natin bilang bata na magtrabaho agad. Pero syempre, yung mindset niya, kasi dahil nga nagkahiwalay yung parents niya, so nagkaroon siya ng backbone para i-represent yung family niya na buhayin niya bilang Ryssi Avila. So, Miss Ryssi, sino nag-influence sa'yo sa music?
Ang nag-influence po talaga sa akin sa music ay yung papa ko. Naalala ko po noon nung bata pa ako, talagang grabe yung training ko noon. Kasi ang pasok ni Papa, Monday to Friday. So kapag day off niya po, magja-jogging kami sa may MOA. Talagang mula MOA hanggang pauwi ng bahay namin, jogging ako, practice ako, Sabado, Linggo. Monday to Friday, pukpukan po yun ng practice. Kailangan po pag nag-perform ako sa kanya ng Sabado, Linggo, perfect ko na po yung kanta. Nakakantahin ko sa singing contest. Talagang grabe din po yung training. Talagang from the breathing exercise, nilulublob nga din po ako sa balde. <laughs> Para matraining po yung hinga ko, ganyan.
Ah, sa Balde.
And then yung mama ko naman po yung sa actions. Kasi si Papa po talaga, yung mga kapatid niya po, nag-ibang bansa po sila. Talagang family of singers po sila. At doon po ako nagka-knowledge about music. At sila po yung naging influence ko talaga sa pagkanta.
So, yung tatay mo pala talaga yung nag-influence sa'yo, no? Tsaka siya yung gumagabay sa'yo nung time na yon para mabuo rin yung isang Ryssi Avila, no?
Opo. Kumbaga, yung papa ko kasi, tsaka ako, hindi po talaga kami close. At parang yun na lang po yung naging bonding namin. No, all throughout na magkasama po kami as a family bago sila maghiwalay.
Okay. Sa Tawag ng Tanghalan journey mo, ano yung natutunan mo doon, Miss Ryssi?
Sa Tawag ng Tanghalan journey ko po, since yun yung unang lumabas ako sa TV. Naalala ko noon, 4-time defending champion na po ako. At isa na lang sana magsi-semi-finalist na ako. At dun po ako nalaglag sa ikalimang araw. Naalala ko po noon, sobrang na-depress ako. Pumunta ako sa tita ko sa may Bohol. Graduating na po ako noon ng high school. At syempre po, bata ako noon eh. Parang talagang dinibdib ko na sayang nabigyan ako ng spot. Pero dun ako nag-fail sa panglima. Pero tinake ko yon.
As a lesson na hindi porket pinagsarahan ka ng pinto, dapat titigil ka na doon. Doon po ako nag-start talaga na mag-upload ng covers at doon po ako bumawi.
Na-depress ka pala nun pagkatapos nun, no?
Na-depress po ako nun talaga kasi bata po talaga ako nun, boss. Pinalungkot ako na sayang.
Siyempre, bata ka pa nun. Paano mo siya na-divert yung depression mo? Anong ginawa mo para mabawasan siya? Siyempre, sa murang edad, para maranasan mo yung depression, tas nakayanan mo, iba yun eh. Ano yung klase ng pag-divert ng attention na ginawa mo para makayanan mo yung depression na yun?
Nung time po na yon, talagang hindi ko inisip na yun na po talaga yung katapusan ng career ko na yun nga po, hindi ko nakuha yung title, hindi man lang ako nakapag-semi-finalist. Tinuon ko po yung attention ko sa kung ano talaga yung passion ko, kung ba't ko ginagawa yun in the first place. Ginagawa ko kumanta kasi dun lang ako nagiging masaya. At hindi pwedeng dahil natalo lang ako, end of my life na. Na parang hindi ko dapat yung damdamin at isa lang yun sa mga baby steps sa mga pwede ko pang makuha dun sa passion ko. So, nag-stick lang ako sa pagkanta. Talagang ginamit ko yung pagkatalo ko na yun para mas gumaling ako araw-araw, para mas ma-improve ko yung pagkanta ko araw-araw, para sa susunod man na salihan ko, mas magaling ako kesa dun sa nasalihan ko na yun.
Grabe, nakaka-inspire, no? Nakayanan niya yung depression niya sa murang edad, nalagpasan niya yun.
16. Opo, 16.
16 years old ka nun, grabe, sobrang bata.
16 years old. <laughs> Opo.
Ngayon, ilang taon ka na, Miss Ryssi?
Ako po, I'm 22 years old. Magti-23.
22. Kala ko 17 ka lang ngayon.
Opo. <laughs>
Kala ko last year lang yun. So, ngayon, 22 years old, no, guys? So, sa Idol Philippines journey naman, ano yung natutunan mo naman doon?
Natutunan ko po dun ulit na humarap sa tao. Despite sa mga controversy na naibato sa akin. Dun ko natutunan na walang ibang tutulong sa akin kundi sarili ko lang. Na nadamay man ako sa mga fake news na yan, kung ano man yung mga dummy accounts na ginawa nila para sirain ako, walang tutulong sa sarili ko kundi ako. Kaya ang natutunan ko po sa Idol Philippines, lakasan yung loob ko kasi binigyan ako ng chance ni Lord para sabihin yung truth ko. Para sabihin kung ano talaga yung totoo para sa akin kasi doon lang po talaga ako nagsalita eh. So, natutunan ko na kailangan mo lang lakasan yung loob mo at kung ano talaga yung totoo, yun talaga yung magpapalaya sa'yo para makapag-move forward ka sa mga gagawin mo pa.
So, para siya pala yung naging liwanag, no, nung sa career mo, yung Idol Philippines.
Opo. Kaya sobrang thankful din po ako, of course, to my Idol Philippines family na napili po nila ako na mag-audition po doon at ma-share po yung story ko.
Sa mga hindi nakakakilala, sobrang close ko to si Ryssi Avila.
<laughs>
Tinuturing ko siyang nakababata akong kapatid. Simula nung nakilala ko siya, gusto ko siyang i-guide sa tama at mapunta sa pangarap niyang gustong matupad. Totoo bang may anak ka na, Ryssi? This P2P episode is brought to you by... Naghahanap ka ba ng magandang business this 2023? Ang Zucker's Donut Philippines ay open for franchising. Ang kagandahan sa negosyo na ito ay hindi lang donuts ang kanilang pwedeng i-offer sa masa. Meron din silang pizza, milk tea, coffee, at mga milkshakes na talagang babalik-balikan ng mga customers. Kaya ano pang hinihintay mo? Pwede mo silang tawagan sa 0963-353-4876 or message mo sila sa kanilang Facebook page, Zucker's Donut Philippines, para maumpisahan mo na ang patok na negosyo ngayong 2023. Totoo bang may anak ka na, Ryssi?
Yes po, Boss P. Totoo yun. Real na real.
Ryssi, matanong ko, sino yung tatay ng anak mo?
I think it's best po kasi, Boss P, na hindi na lang natin pag-usapan or hindi ko na lang po sagutin yung tanong na yun.
Pero in good terms kayo ngayon.
Hindi po.
Ilan taon na yung anak mo?
Yung anak ko po is 5 months na.
5 months na siya. So, kamusta naman ang pakiramdam na nagkaroon ka ng anak na parang anghel na matuturing mo sa naging influence nito sa buhay mo?
Sobrang sarap po pala magkaanak. Kasi ang mentality dito sa Pilipinas na kapag nagkaanak ka, babae ka, tapos na agad yung buhay mo, sira na yung karir mo, lahat. Pero ako po, hindi. Nung dumating yung anak ko, mas nagkaroon ako ng purpose, mas nagkaroon ako ng gasolina na ayusin yung buhay ko. Kumbaga, yung anak ko yung binigay sa akin ni Lord para sabihin sa akin kung ano talaga yung purpose ko sa buhay. Kasi akala ko po, syempre nung nabuntis ako, hindi ko alam kung paano ko bubuhayin, paano na yung karir ko. Pero simula nung dumating yung anak ko, sobrang naging swerte po siya sa akin. Parang lahat talaga ng pinto nagbukas nung dumating po yung anak ko.
Pinagsisisihan mo bang nagkaroon ka ng anak sa, sabihin na nating murang edad?
Hindi po. Kasi naniniwala ako na sa lahat ng mga nangyayari sa atin, hinayaan po yun ng Panginoon na mangyari kasi yun yung dapat mangyari at dun po tayo matututo.
So sa mga nanonood ngayon, no, simula nung nagkaroon ng baby si Ryssi, dun siya na mas naging better na tao, dun siya nagkaroon ng direksyon na yung dati, nasabi niya kanina na yung Ryssi, dati lasinggera, kung ano-ano pang ginagawa.
<laughs>
Ngayon, nung nagkaroon siya ng inspirasyon sa buhay niya, which is anong name ng baby mo, Rice?
Anghel.
Anghel. Oh. So, nung nagkaroon siya ng anghel sa buhay niya, eh, dun siya lalong naging matibay na tao at nagkaroon siya ng inspirasyon para magpatuloy sa buhay niya. So, kanina, Ryssi, nabanggit mo na yung tatay mo eh, nag-separate way sila ng parent mo, ng nanay mo. Ano yung gusto mong sabihin sa kanya, sa tatay mo?
Actually, yun po yung pinakamasakit eh, na nanggaling ako sa broken fam. And never in my life na naisip ko na mangyayari din po pala yun para sa akin. Pero siguro, ang masasabi ko lang sa tatay ko, or kahit naman sa tatay ng anak ko, hindi ko sila pwedeng husgahan. Kasi kung ano man yung naging desisyon nila, desisyon nila yun. Sila po yun. At ang message ko na lang po sa tatay ko, eh sana maayos niya na lang yung buhay niya. Talagang maging masaya siya. Kasi yun naman po talagang wini-wish ko sa kahit kaninong tao. Maging maayos at maging masaya na lang po sila.
Ano yung mga mapapayo mo naman sa mga single mom na napanghihinaan ng buhay? Kasi maraming mga single mom na kala nila end na ng journey nila pag lumabas yung anak nila na hindi sila prepared. Ano yung mapapayo mo sa kanila?
Ang mapapayo ko lang po sa mga single mom na katulad ko is alam ko na talagang mahirap kapag ikaw lang mag-isa. Kapag ikaw lang talaga yung nag-take full responsibility sa anak mo. Pero ang gusto ko lang sabihin na hindi yan ibibigay ng Panginoon kung alam niyang hindi mo kayang buhayin. Talagang gagawa at gagawa po yung may taas para bigyan ka ng mga taong tutulong sa'yo. At si Lord mismo yung magbibigay ng mga taong makakatulong sa'yo para maayos mo yung buhay niyo ng anak niyo. Mahirap, mahirap mag-isa, pero alam kong kahit sino makakayanan. Basta tatagan lang nila yung loob nila at kapag dumating sa panahon na naguguluhan sila, tingnan lang nila yung anak nila. Kasi nandun na yung sagot eh. Pag nakita mo yung anak mo, masasabi mo sa sarili mo, hindi ka pwedeng tamarin. Hindi ka pwedeng ganyan na lang. Hindi pwedeng ganto lang. Kailangan pag tinitingnan mo yung anak mo, dapat ikaw mismo sa sarili mo, nandun ka sa focus na kung ano yung pinakakomportableng mabibigay mong buhay sa anak mo, gagawin mo lahat para sa kanya.
Pero ngayon, yung tatay ng anak mo, may constant communication ba kayo? Nagkakamustahan ba kayo? Binibisita niya ba yung anak mo?
Nagkakamustahan naman po, pero hindi ganun kadalas eh. Pag binibisita naman po, hindi rin po ganun kadalas.
Pero okay naman kayo bilang, ayan, tatay siya ng anak mo, ikaw nanay ka ng anak mo. Okay naman kayong dalawa na I mean, yung pagsasama nyo na bilang sabihin na nating magkaibigan, okay ba kayo ngayon?
Hindi ko po sigurado, Boss P, kung okay kami. Pero sa akin po kasi, hindi talaga okay. Kasi kung ako as a nanay, ginawa ko po talaga lahat ng part ko. Ginawa ko yung pinakalahat ng makakaya ko para mabuo kami. So, yung kulang po doon, sa kanya na yun.
Pero paano kung halimbawa na hiramin niya yung anak mo at mamasyal sila, okay lang ba sa'yo yun?
Siguro po sa tamang panahon kapag may muang na yung anak ko. Iba po kasi, Boss P, pala pag una mong anak eh. Yung sobrang care mo sa anak mo, yung sobrang pag-aalala mo sa anak mo. And siguro, responsibility ko as a mom na ingatan yung anak ko.
Pero ako sa'yo, Ryssi, payo ko bilang kuya mo at para nakatanda mo na rin kapatid, bilang ama rin na may anak. Ang mapapayo ko na wag mo rin siyempreng kalilimutan na siya pa rin yung tatay ng anak mo at balang araw, yung anak mo magtatanong kung sino ba yung tatay niya, parang ganun.
Opo.
Okay?
Opo.
Hi, Tutoy!
Hi!
Hi!
Hello! Nye, nye, nye.
Baby! So, ano yung mapapayo mo sa mga kabataan na gustong pumasok sa music industry?
Ang mga mapapayo ko po para sa mga katulad ko na aspiring artist is galingan nyo lang palagi. Lalagyan nyo lang ng puso kung ano yung ginagawa nyo. At kapag gumawa kayo ng craft, talagang be authentic to yourself. Dapat yun ka. Dapat mapakita mo or ma-express mo dun sa craft mo kung sino ka talaga at yung creativity mo. At syempre, be open to criticisms kasi hindi naman lahat perpekto. Talagang kailangan mo ng mga criticisms from other people kasi doon ka mas gagaling. Doon ka mas mag-i-improve. Be open.
Last message mo sa mga taong nagmamahal sa'yo.
Last message ko sa lahat po ng mga taong nagmamahal sa akin is sobrang salamat po. Sobrang, sobrang salamat. Kasi wala po ako ngayon dito kung hindi talaga dahil sa suporta nyo. Lalo na po nung naramdaman ko nung sumali ako ng TV show. Talagang simulat sapul, nandyan po sila na nag-aabang sa mga ganap ko, na sinusuportahan ako. At meron din po akong mga fans na naging family ko na din po talaga. Kaya sobrang grateful po ako sa kanila kasi kung wala sila, talagang ang hirap eh. Ang hirap po maging artist talaga, lalo na dito sa Philippines. At kailangan mo talaga ng inspirasyon, motivation. At yung Team Ryssi ko po yung nagbibigay nung sa akin. Talagang grabe yung pagmamahal at support po nila sa akin. Kaya yun po, gusto ko lang sabihin na maraming maraming salamat. At Mahal ko din po kayo. Mas mahal sa pagmamahal niyo po sa akin.
Maraming salamat sa makabuluhang kwentuhan ngayon, Ryssi Avila, at marami kaming natutunan, lalo na sa mga single mom. Thank you talaga, ha?
Thank you, boss.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you.